Gaano nga ba kayaman si Chavit Singson ngayon? At paano nga ba siya kumikita ng mahigit 120 million pesos kada buwan? Sa bidyong ito ating malalaman ang iba't ibang mansyon na mayroon siya sa loob at labas ng bansa. Mga negosyo na pagmamay-ari ni Chavit Singson na kung saan kumikita siya ng mahigit 120 million pesos kada buwan. At malalaman din natin kung niligawan nga ba niya ang Miss Universe na si Catriona Gray noon. Si Chavit Luisito Singson ay isang politician at businessman. Ayon sa pananaw ni Chavit pagdating sa pera, hindi mo masasabi na sa iyo ang pera na hawak mo hanggat hindi mo ito nagagastos. Kaya naman si Chavit ay gastos ng gastos ng kanyang mga pera at hindi niya hinahayaan na hawak niya lamang ang mga ito. Ngunit ang mga bagay na kanyang pinaggagastusan ay ang mga bagay na alam niyang may babalik na pera o tubo sa kanya, gaya ng mga real estates, investments, at iba't ibang mga negosyo. Isa sa mga bagay na sinasabi ni Chavit na mayroong malaking return of investments ay ang kanyang Platinum Skies Aviation na kung saan mayroon siya ritong mahigit 30 bilang ng mga jet type na eroplano. Ang halaga naman ng bawat eroplano na mayroon siya sa Platinum Skies Aviation ay umaabot ng mahigit 350 million pesos bawat isa. Kaya naman kung susumahin ang lahat ng 30 jets niya sa presyong 350 million pesos bawat isa, ito ay may total na 10.5 billion pesos. Ang ikalawang negosyo ni Chavit na kung saan kumikita siya ng malaki ay ang kanyang The Chavit Tree Project Corporation. Ang korporasyon niya na ito ay ang siyang nagsusupply ng mga lumber o tabla na galing sa puno. Ang ikatlong negosyo ni Chavit ay ang pagkakaroon niya ng kanyang sariling mining company na Satrap Mining, na kung saan nakafocus ito sa paghahanap ng mga ginto at silver. Pang-apat, siya rin ay mayroong sariling transportation company na tinawag niyang Golden Dragon Partas. Ito ang pinakamalaking transportation company sa Ilocos Sur. Ang apat na kumpanyang ito ay iilan lamang sa halos 100 kumpanya na meron si Chavit. Bukod sa mga negosyo at kumpanya ni Chavit, marami ring mga bagay ang maaaring hindi mo pa alam tungkol sa kanya na siguradong ikakagulat mo. Tulad na lamang ng kanyang mga mansyon. Meron siyang dalawang mansyon sa Las Vegas, Nevada, isa sa San Francisco, California, at isa sa Los Angeles, California. Meron din siyang ipinagawang mga mansyon dito sa Pilipinas. Isa na rito ay ang kanyang napakasikat na tourist spot na Golden Tower. Isa itong istruktura na ipinagawa niya sa kanyang baluarte. Ayon pa sa isang balita, gumastos siya sa istrukturang ito ng mahigit 180 million pesos.
Pangalawa ay ang pagtulong ni Chavit upang tuluyang maganap ang Miss Universe 2016 dito sa ating bansa. Siya rin ang itinuturing na main sponsor ng nasabing event. Ibig sabihin siya ang taong may pinakamalaking inilabas na pera para lamang madala ang Miss Universe pageant dito sa Pilipinas. Gumastos siya rito na mahigit 12.9 million US dollar o 645 million pesos. Bukod pa sa ginastos niya sa mismong event, bumili rin siya ng napakalaking yate na nagkakahalaga ng 600 million pesos. Ito ay para gamitin ng mga Miss Universe contestant sa pag-travel nila mula Manila papuntang Batangas. Kaya naman hindi natin maitatanggi ang pagiging galante ni Chavit Singson. Pagdating naman sa kanyang pamilya, siya ay mapagmahal na ama sa kanyang mga anak. Dalawa sa kanyang mga anak na lalaki ay pumasok na rin sa politika at sila rin ang maaaring magpatuloy ng mga negosyo ni Chavit. Ito ay sina Ryan Luis at Ronald Singson. Meron ding nagagandahang anak si Chavit. Ito ay sina Richelle Singson at Chelsea Singson. Ang isa sa mga anak ni Chavit na si Chelsea ay isa ring businesswoman. Siya ay nagmamanage ng kanilang negosyo na Go Sports Philippines. Ito ay isang sikat na supplier ng iba't ibang branded na sports equipment at accessories. Siya rin ang nagmamanage ng kanilang negosyo na Empowering Training Center. Ito ay isang training center sa mga tao na gustong matuto ng Muay Thai, Jiu-Jitsu, boxing at iba pa. Sa pamamagitan rin ng training center na ito, natuto si Chelsea sa pagboboxing. Kaya noon, siya ay lumalaban sa mga boxing competition na ginaganap sa loob at labas ng bansa. Si Richelle Singson naman ay isa ring businesswoman. Sa katunayan nga ay, siya ang vice chairwoman ng LCS Group of Companies. Ito ay isang kumpanya na nangangalaga at nagmamanage ng lahat ng kumpanya na meron si Chavit. Si Richelle naman ay nakapagtapos ng architecture sa University of the Philippines. Bukod sa dami ng produkto o food companies ni Chavit, marami rin siyang tourist attractions. Isa na rito ay ang Baluarte Zoo. Ito ay kanyang pinagawa dahil bata pa lamang daw siya ay mahilig na daw talaga siya sa mga hayop. Ang zoo na ito ay ginagastusan ni Chavit ng milyon-milyong piso para maisakatuparan at mabili ang mga hayop na dadalhin niya sa kanyang zoo. Tulad na lamang ng giraffe na nagkakahalaga na mahigit 2 million hanggang 3 million pesos bawat isa. Bukod pa sa mga giraffe, bumili rin siya ng mga white lion, seal, ostrich at iba pang mga hayop na wala rito sa Pilipinas. Bukod sa mga negosyong ito, parati ring sumasama si Chavit kay Manny Pacquiao sa tuwing may laban ito sa labas ng bansa. Ito ay dahil sa kanyang milyon-milyong ipinupusta para kay Manny Pacquiao. Kaya naman, maituturing din silang matalik na magkaibigan pagdating sa pagmamanage ng kanilang mga negosyo. Sa katunayan nga ay binalak din nilang dalawa na bilhin sana ang network ng GMA, ngunit hindi ito natuloy. Si Chavit din ay isa sa mga advisor ni Manny pagdating sa mga negosyo dahil hindi talaga maitatanggi na isang henyo at magaling si Chavit pagdating sa pagpapalago ng pera o pagnenegosyo.
Sa kabila ng pagiging matagumpay ni Chavit sa kanyang mga negosyo, hindi talaga maiiwasang siya ay magkaroon ng samot-saring issue, lalo na sa social media. Isa na rito ay ang katotohanan na kung nanligaw daw ba siya sa Miss Universe na si Catriona Gray. Ang dahilan ng issue na ito ay ang palagian nilang pagsasama sa isa sa mga private jet ni Chavit. Nilinaw naman agad ni Chavit na hindi raw siya nanliligaw kay Catriona. Bagkus ay sinusuportahan niya lang daw talaga ito sa kanyang Miss Universe journey. Hindi rin natin maitatanggi na napakalaki ang naging ambag ni Chavit dito sa ating bansa, lalong-lalo na ang pagtulong niya upang mapalago ang turismo ng Pilipinas. Talaga namang kahanga-hanga ang taglay na galing ni Chavit sa paghawak ng kanyang mga negosyo at ang hindi pagsuko sa tuwing may problema siyang kinakaharap sa buhay. Kaya naman, heto ang dahilan kung bakit kumikita siya ng mahigit 120 million pesos kada buwan. Ano naman ang masasabi mo sa bidyong ito? Isa ka rin ba sa mga taong nangangarap na magkaroon ng iba't ibang klase ng negosyo? Kung oo, ano naman ito? Mag-comment lamang sa ibaba at i-like na rin ang video kapag ito ay inyong nagustuhan. Huwag din kalimutang mag-subscribe sa channel. Maraming salamat po sa panonood.